Kain mga idol. Ang ulam natin ito. Nilagang talong mga idol oh. Yan oh. Yan oh. Ah. Ah. Sarap mga idol oh. Nilagang talong ang ulam. Ah. Init. Ah. Banas. Banas ang mainit pa ating kinakain. Yan ang ulam natin mga idol. Nilagang talong lang tayo. So the best. Gusto. Masustansya. Yan o. Aray ko, ang init. Mainit mga idol. Init, init. Ang init. Matigas na yung iba mga idol. Yan o. Ah. Ah, tigas. Magulang yata ito mga idol. Aray ko. Ay. Mga idol oh. Yan. Ah! Sarap. Mas gusto ko pa rin mga idol sa ano eh. Karne. Masarap pa ito sa karne. Ang idol oh. Tingnan natin ba may tao. Tigas kasi. Matigas yung iba. Kaya matigas ito. Kaya siguro mura mga idol. 20 lang kasi bili natin ito eh. Isang kilo. 20 lang isang kilo mga idol. Kuha tayo mga idol kanin.
Sarap ating kain mga idol. Ayan o. Ah! Sarap. Sarap kumain mga idol pag nakakamay. Tutong na yung sinaing natin ah. Abulos tayo mga idol. Pagdalawa natin to. Ah. Idol, pa-subscribe na natin yung YouTube channel. Janjol TV. At pa-follow natin yung Facebook page. Ah. Oh, thank you mga idol sa panonood.